Nasa kabilang uh, linya na si uh, Army at mukhang uh, nasa biyahe, pauwi. Dumalo po siya kasi sa isang uh, uh, pambansang kongreso, no, ng uh, N U J P o National Union of Journalists of the Philippines. Aba, ikalabing dalawang uh, pambansang kongres na pala ito na mas uh, papalakasin daw ang uh, paglaban, ano, ng mga mamamahayag, no, sa malayang uh, pamamahayag. Ayan. Army, kumusta na? Ibalita mo yan.
Yes, uh, magandang tanghali po sa ating lahat. Uh, uh, kung medyo mahina ako or nagpuputol-putol kasi nakasakay na po ako sa loob ng bus pero nandito pa ako sa Metro Manila. Anyway, so sa lahat ng ating tagapakinig at tagapanood sa ating live stream sa Facebook at YouTube, magandang tanghali po sa ating lahat. So, ayun nga, no, matagumpay na idinaos ng National Union of Journalists of the Philippines o N U J P ang uh, ikalabindalawa nitong uh, pambansang kapulungan o kongreso nitong Hunyo labing-sais taong kasalukuyan sa Metro Manila. Dinaluhan ito ng nasa mahigit tatlumpung delegado mula sa iba't ibang chapters sa N C R, Luzon, Visayas, Mindanao at sa Europa. Uh, at kasama nga ang inyong lingkod bilang kinatawan ng uh, N U J P Nueva Ecija Chapter. Ngayong taon, sa temang Leading the Fight for Press Freedom, uh, Defending Dem- Democracy, mas palalakasin ng N U J P ang laban para sa malayang pamamahayag at tuloy-tuloy ang gagawing mga programa at adbokasiya upang maisulong ang karapatan at uh, kapakanan ng mga mamamahayag sa bansa. Uh, miyembro, miyembro man o hindi miyembro ng organisasyon. Ipinakita sa pulong ang mga tagumpay ng grupo sa pagpapalawak ng kasapian uh, sa pamamagitan niya ng pagtatayo ng mga bagong chapters at revival na rin ng mga hindi naging aktibong local chapters at uh, pagpapalakas ng international partnership at solidarity at ang uh, patuloy na pakikipag-ugnayan kay United Nations Special Rapporteur Irene Khan para sa proteksyon ng mga journalist sa Pilipinas sa pakikipaglaban para sa press freedom at uh, freedom of expression na rin sa kabuuan. Inilatag ni uh, uh, N U J P National Chair ang uh, si uh, Ginoong Jonathan E. Santos ang General Program of Action sa Asembleya na layunin mas mapabuti ang kalagayan ng local media sa bansa na halos wala namang pinagbago ang estado sa kabila ng pagtatayo ng Presidential Task Force on Media Security o P C S O M sa ilalim niya ng kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ilang resolusyon din ang ipinasa para sa aspetong pang-ekonomiya at sustainability ng uh, N U J P at ilang mga kampanya gaya ng uh, paglaban sa cyber censorship o website blocking at prevention na rin ng mga sexual at iba pang forma ng harassment sa workplace sa media industry. Nagtapos ang kapulungan sa botohan ng mga bagong pamunuan kung saan labing limang board of directors ang iniupo sa National Directorate at mula rito ay nagbuo ng Executive Committee na gagampan sa tungkulin sa loob ng dalawang taon mula yan twenty twenty-four hanggang sa taong twenty twenty-six. Muling naupo bilang N U J P National Chair si uh, Jonathan De Santos ng A B S C B N at natapos naman ang termino ni Scott Cortez ng Davao Daily bilang Vice Chair na pinalitan ni Marcel Ingles ng A B S C B N Global. Ang iba pang nahalal sa Executive Committee ay sina Elen o Ronalyn Olea ng Bulatlat bilang Secretary General, si Lady Ann Salen ng Manila Today bilang Deputy Secretary General, uh, naupo bilang Treasurer si Alita Clarin ng Bulatlat at Auditor naman si Ricky Bautista mula sa Samar Weekly Express. Ang ilan pang mga direktor ay sina Ginoong Sherwin Rivera, si uh, Rochelle Omel, ang dating direktor na sina Reynard Magtoto, Anjo Bagawisan, Marcel Espina, at uh, mga bagong upo na sina Zoraida Moscapil, Ray Sura Vasquez, D J Yap at uh, Lourdes Esparos. Samantala, nagkaroon din ng tribute sa mga itinuturing na Press Freedom Heroes, kung saan dito inalala ang mga miyembro ng grupo na namayapa na sa pamamagitan ng pag-alay ng awitin sa pangunguna ng Concerned Artists of the Philippines. At yan ang balita, no? Live mula rito sa loob ng bus <laughs> sa Metro Manila. Ako si Arlie Carranza nagre-report kasama mo sa pagbabalita at sa pagsaservisyo. Sama-sama tayo, Pilipinas.
Maraming salamat, uh, Army. Ba? Ikaw talaga ang kinatawan na.
Oh.
Nag-report ba ang mga kinatawan ng mga provinces o mga chapters?
Ah, ah, hindi na kasi parang uh, ang ginawa na lang, uh, oo, yung mga uh, accomplishments at kung ano-ano pa yung mga dapat na gawin, which is sobrang dami pa.
Kinonsolidate na lang yung report.
No? At yung mga i-improve ng mga programs and activities uh, na kasalukuyan ng ginagawa ngayon ng organization.
Oo, oo.
Ayun.
So, ay doon sa pamunuan parang ah, may ilan lang na napalitan, ano?
Uh, actually, alam mo, napaka...
Si si ano pa rin, si Jonathan pa rin ang president ng ah, national.
Mm-hmm. Si... Ang... Yes, oo. Isa pa rin ang inupo.
SecGen pa rin si Len Olea.
Yes, tama. Oo.
Oo. Eh si Kat, ano si Kat?
Tapos, uh, since that, natapos na siya eh.
Ano si Kat?
Natapos na yung kanyang termino eh. Two years, two terms lang pala ang director.
Oo.
Tapos hindi na siya pwedeng mahalal ulit. Hindi ko, hindi ko na-confirma kung pwedeng after another two years, pwede sila ulit i- ihalal bilang director. Pero according dun sa roommate ko, so by experience, hindi na nauulit. So, lagi at lagi, bago yung nauupo until matapos yung kanilang two, two terms, which is two years every term.
Mm. Mm, mm.
Ayan.
So, kumusta naman ang feelings ng dumadalo sa Congress?
So, <laughs> ano, first time. So, ako, parang talagang, in a way, naging observer pa lang muna ako. Meron mga naging discussions, uh, parang uh, sessions, no? Naggrupo kami ng apat na grupo. Tapos, meron kaming mga specific na subject. Yung napunta sa akin is yung uh, medyo pinakamatindi, media, media killings and other forms of uh, harassment.
Ano, ano? Ano? Ano na?
Media killing.
Media?
Killing.
Ah, media killings, E J Ks.
Oo.
Oo.
Oo. Ah, uh, hindi, hindi, hindi E J K. Ay, parte ba yun ng E J K?
Oo, media killings eh.
Media killings? Oo.
Extrajudicial killings.
Oo.
Ang pin- Oo.
Ah, yun. Tapos, um, yung naging purpose nun, kung bakit kami hinati-hati, is magkaroon kami ng parang plan of action. At lahat ng uh, nabuong plan of action, ipapasa kay Irene Khan, yung special rapporteur ng United Nations.
Oo. Ah, okay.
So, tapos from there, parang uh, nagkaroon, parang ipinasok din yung mga nandun sa loob ng general uh, plan of action.
Mm.
Uh, kasama nga dyan, siyempre, yung unang-una, pagpaparami ng membership, di ba? Tapos yung sustainability ng uh, mismong N U J P, at uh, yung, uh, uh, yung, ano tawag dito?
Mm.
Yung visibility, hindi lang sa media industry, yung, yung trabaho mo ba? Hindi pati na rin sa mga schools, di ba?
Oo, oo. So, oo.
Campus journalism.
Oo. So, ilan na ang chapters na sa kabuuan ng ah, N U J P sa buong Pilipinas?
Yeah.
Kasi alam ko meron pang abroad eh, di ba?
Ah,
May Europe.
uh, oo. Kani, yung mga umattend, Ay twenty-six.
Yung
twenty-six yung bumoto plus uh, twenty-six chapters plus one yung sa international, which is N U J P uh, uh, Europe.
chapters. Mm.
Pero meron pang, I think meron pang isang representation na wala din, which is N U J P Surigao yata.
Mm, mm,
Uh, tapos uh, meron yung mga kailangan i-revive uh, na mga chapters. Uh, medyo marami din yun. Kasama nga dun yung Pampanga. <laughs> Oo.
mm.
Uh, tapos yung mga plano pang buuin sa iba't iba pang mga uh, ilalabas din yan ng ano, yung kanilang plan of action at plan ng
Oo. So, bukod dito sa mga nag face-to-face na dumalo, meron ding online.
May mga pong, oo, dumalo online uh, na mga uh, members din, pero yung representation nandun na eh, nandito na sa, umattend sa mismong Congress, yung mga, uh, parang ako nga lang yata ang hindi chairman doon. <laughs> Or the rest ay ano. Pero dapat pala umattend din kayo. Through the ano, uh, Zoom.
Sa online.
Pwede naman pala. Oo.
Mm. Oo nga.
Anyway, pero ma- mapapanood, I think, ano siya eh, nasa YouTube siya.
Nasa, nasa Facebook,
Pero pili lang din. Wala, wala sa Facebook, sa YouTube.
sa YouTube. Sige. Okay, maraming salamat, Army.
Pero hindi siya public.
Radyo Natin.